Narito ng P T V Balita Ngayon. Nagbabala ang PAGASA na posibleng tumindi pa ang nararanasang init sa ilang lugar sa bansa bago magmayo. Ayon sa PAGASA, nito lamang linggo, lagpas sa forecast maximum temperature para sa susunod na buwan ang kanilang naitala. Partikular dito ang forty degrees Celsius na temperatura sa Isabela noong April fifteen. Nakadagdag din anila sa matinding init ng panahon ang ridge of high pressure area kung saan nagiging malimit ang kaulapan at mga pag-ulan. Posible rin anilang umabot mahigit forty degrees Celsius o dangerous level ang heat index sa dalawampung lugar ngayong araw. Patuloy na pinapayuhan ng publiko na mag-ingat at iwasan muna ang ilang outdoor activities. Samantala, nilinaw ng Department of Migrant Workers na walang Pilipinong nasaktan sa malawakang pagbaha na nangyari sa United Arab Emirates. Ayon kay D M W spokesperson Toby Nebrida, wala silang natanggap na report na may nasaktan o nasawing Pilipino sa baha. Sa ngayon, anya ay naghahanda na ang Migrant Workers Office sa Dubai at Abu Dhabi ng mga pagkain kung sakaling kailanganin ng ating mga kababayan doon. Nakaranas na matinding pagbaha ang U A E dahil sa malakas na buhos ng ulan nitong mga nakalipas na araw. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.